Pre, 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 team up, team up, team up, team up. Ayan, pre, kuha ka ng karapatan dyan. Santa Claus is coming to town. Pre, team up, team up. Santa Claus is coming to town. Ayan o, kumuha ka, pare. May mga baril dyan. May B P fifty dyan. May Jack twelve dyan. Kunin mo lahat ng gusto mo. Huwag ang kailangan mo. <laughs> Yan! Naparito ko para magbigay ng gamit.
Jesus!
Oo nga, pre. Kunin mo ang gusto mo, huwag ang kailangan mo, pare. What up, guys? <laughs> Santi nagbabalik. Kung kahapon ay nakipag-team up tayo sa random, ngayon, magbibigay tayo sa random ng gamit, pare. But with a twist.
Airdrop incoming.
<laughs> Yeah! Pagbigay natin ng gamit, kukunin din natin. <laughs>
Fire sale will start in one minute.
Gagi! Naisip ko pala. Natatawa na ako, pre. Tara na at maghanap na tayo ng mabibigyan at makukuhaan. <laughs> Dapat may sound trip, pare, para maganda yung pag-ikot ni Santi.
Heads up, soldier. Time for a fire sale.
Ito na, pare. It's beginning to look a lot like Christmas. Yeah.
Airdrop has been delivered.
Everywhere you go. May chopper o team up, pre! Take a look at the five and ten. It's a glistening once again, with candy canes and silver lanes that glow. <laughs> It's beginning to look a lot like Christmas.
Airdrop incoming.
Toys in every store. But the prettiest sight to see is the holy that will be. Ito, ito, ito. Team up, pre! Team up! Pre, team up, pre! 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 Pre, team up! Team up! Yeah! <laughs> Pre, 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 team up, team up, team up! Team up! Ayan, pre, kuha ka ng karapatan dyan! Santa Claus is coming to town to give you, uh, gamit without any hirap.
Sige, wait. <chuckles> Lakas ko pa.
Hindi mo ako kilala, wag mong isipin yan.
Ganda ng skin mo.
Ah, maganda talaga yan. Kaya kunin mo ang gusto mo, hindi ang kailangan mo. Ha! Ayan, kuha ka dyan, may one one seven na mythic dyan, pre. Kunin mo, kunin mo lahat ng gusto mo. Ha?
Airdrop has been delivered.
Get what you want, not what you need.
<chuckles>
<laughs> Lahat ng gusto mo, kunin mo, pre.
Ito.
Wait lang, may bibigay pa ako sa'yo. Huwag ka muna umalis.
Ay, gago.
Halika dito, halika dito, halika dito. Ba't di mo kinuha yung one one seven? Nandito pa rin, oh, pre, oh. Ito, pre, oh, ito.
Airdrop has been delivered.
Akit ka dito. Ayan yung kulay red.
Wala akong download.
Ayun lang! Ay, ito pare, may bibigay ako sa'yo dito pare. Halika dito, halika dito. Nagbi-B Y ka ba? Nagbi-B Y ka? Ayan o, B Y.
Oh,
Skill chip ready.
Pukin ang ina mo, boy, ah.
Start in one minute.
<laughs>
Lang naman, hayop ka.
It's beginning to look a lot like Christmas. Everywhere you go.
Airdrop incoming.
Take a look at the five and ten. It's glistening once again. With candy canes and silver lanes that glow.
Tang ina mo, boy, ha.
<laughs>
Airdrop has been delivered.
Bad trip siya eh. <laughs> Ito pare, kukuha naman tayo ng arsenal para mas maganda ang makukuha nilang gamit at maganda rin ang mababawi nating gamit. <laughs> Gogi, naka B P fifty na mythic, pre! Social! Siyempre, kukuha pa tayo ng isa para kompletos recados. <laughs> Kuha tayo ng, ano kay kuya? Jack-jack na lang, jack-jack. Sayang, wala yung mythic ko, hindi nakalagay. Sige, okay na, okay na. Gagi, may bot, wait lang. Bigyan natin.
Airdrop incoming.
Bot na tayo, panira eh. May pinaplanong mabuti si Santi. Palabas-labas, katarantado ka. Ay, okay na, okay na, okay na. Ay, may isa pa, oh! Ay, tama na kasi! Ikot na kasi Santi eh. <laughs> Okay na, dagdag gamit yan. Dagdag ka, ano, dagdag karapatan sa ating truck.
Airdrop has been delivered.
<laughs> Gagi, di makakit. Eh, yan. Extended. Nice one. <laughs> Ito, gagawin ako dito, pre. Eh, team up, pre. Pre, team up, team up. Santa Claus is coming to town. Pare, sure sa patoy dito. Hoy! Bigay ka ba? Pre! Pre, team up, pre. Pre, hindi ako naparito para mapariyan.
Airdrop incoming.
Naparito ko para mapadito. <laughs> Pre, team up, pre. Pre, may mga gamit ako sa... Uy, huwag mo barilin, pre! Gago, sino nagpapasabog?
Airdrop has been delivered.
Ay! Hoy! Abnoy! Tiyagala naman, minsan lang ako maging mabait, di nyo pasulitin. <laughs> Buti na lang may truck dito, ayop naman, maglilipat pa ako. Abnormal, oh! Yan, okay na yan. Pucha, dami kong nilipat, pre. Ito, may chopper, may chopper, may chopper. Pre, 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 tiba, pre, tiba, pre! Pre! Talon, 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 talon. Talon, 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 talon. Talon, talon. Ay, abnoy, lumayo.
The safe zone is collapsing.
Ito, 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 may kotse. Pre, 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 pre!
Airdrop incoming.
Gagi, kala mo marinig ka, layo. Tanga ka din eh, minsan eh, bobo. Ay, ay, sorry. Ah, puntahan natin, puntahan natin, pre. Ay, siya, winto siya, winto siya.
<laughs> Mukhang nag-aabag to eh. Wait lang, wait lang, wait lang, wait lang.
Airdrop has been delivered.
Pre, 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 team up. Pre, team up, pre. Pre. Pre, team up po. Team up. Team up. Team up. Asan na siya? Ay, gagi, asa malayo na siya. Nandun na siya sa dulo, pre. Habulin natin. Pre, kita mo ba yung snowboard ko? Mapapasayo yan. At mapapasakin din. <laughs> Pre! Team up, pre! Pre, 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 pre. Alam ko nandiyan ka. Pre, team up. Hindi ako na parito para maparya, pre! Uy, team up ka! Eh. Pre, pre, team up, team up, team up. Eh, sa'yo, snowboard, oh. Snowboard, pre, oh. Snowboard, oh. Snowboard, oh. Huwag ka na mahiya! Ayan, di ba? Di, pre, gamitin mo dito tayo sa truck, pare. Mas maraming gamit dito, tol. Halika, halika, halika. Mag-mic ka, pre, mag-mic ka, pre. Pre, mag-mic ka, pre. Ayaw mo mag-mic? Ah, sige, di bale, di bale. Halika, halika. Alam kong rinig mo ako. Kung may nag-aaway dun, hayaan mo yun. Andito ako sa truck. Hindi, ay, ito, ito. Dito, dito, pare. Halika, halika, halika. Halika, halika. Ayan, oh. Pare, oh. Ayan, oh. Kumuha ka, pare. May mga baril dyan. May B P fifty dyan. May Jack twelve dyan. Kunin mo lahat ng gusto mo. Huwag ang kailangan mo. <laughs> Yan! Ang bait ni Santi, no? Ang bait ko, no? Gamitin mo. Sige, take your time, pare. Gamitin mo lahat ng gusto mo, par. Pare, may gadget na doon, oh. Bilisan mo naman maglutol. Dalian mo. Sige, pare, huwag ka magmadali pala. Sige lang. Sulitin mo ang dapat sulitin, pare.
Buy station is currently unavailable.
Bibihira lang magpunta si Santi sa inyong mundo. Okay? Okay. Sa dami ng gamit, hindi mo na malaman, no? Turungan na nga kita. Ito, may jack-jack, oh. May jack-jack dyan, pre. Kunin mo yan. Kunin mo. Sige. Ah, di ba? O, halika dito. May bibigay pa ako sa iyo. Ito, mas maganda, tol. Punta dito, halika dito. Pre, may bibigay ako sa iyo mas maganda.
Airdrop incoming.
Di ba, ang ganda na niyan? Meron akong mas maganda dito. Come here. Come here, I have a surprise for you. Come here. This is my present.
Airdrop has been delivered.
This is my present. Di ba, hindi pa nilalabas yung B Y, pare. Hindi pa nilalabas yung B Y fifteen. May snowboard doon, hayaan mo yun. Ito, B Y fifteen, nilabas na. Kung hindi naman tapos. Ayan, <laughs> B Y fifteen. <laughs>
The safe zone is collapsing.
Nice one, pre!
Stealth chopper inbound.
<laughs> Takbo! Ilipat natin yung mga gamit natin dito, pare. Eh, yung mga napulot natin. Ang dami na, dami na, tol. Dagdagan na, tol. Ayan, ayan. Nice! Nice one! <laughs> Kinuha ko lang yung B Y natin, pare. Gogo, may gadget, tol! Huy! Huy, wag, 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 tol. Tol, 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 team up, tol! Tol, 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 team up, team up, team up. Team up, team up, pre, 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 team up, pre. Pre, team up! Yeah! <laughs> Wait lang, pre, papasok ko lang yung truck. Ang sakit ng zone, tol, eh. Tara, tol, tara, tol. Ay, sorry, tol, sorry, tol.
Down to the last five players.
Tara, sakay ka, sakay ka. Sakay ka. Yeah! Tara, pre, ipasok ko lang konti. Ipasok ko lang kaunti. Ayan, tol. Team up, tol, team up, tol. Ayan, tol. Kuha ka lang gamit yan, tol.
Nagla-live.
Ano yun, tol? Di ko narinig.
Nag Nagla-live ka ba?
Nagla-live.
Ay, hindi boss, hindi boss.
Kukunin lang, kukunin lang.
Nagla-live ka? Nagla-live ka?
Hindi po, hindi po, hindi po. Naparito ko para magbigay ng gamit.
Tignan mo.
Yes, sir!
<laughs> Oo nga, pre. Kunin mo ang gusto mo, huwag ang kailangan mo, pare. Ayan, pare, oh. May B P fifty dyan, pare, at saka Jack twelve.
Tignan mo, paano matututo gawa na ako?
Yan, kunin mo, pre.
Yes.
Yung snowboard mo to, legendary. Legendary yan.
Hindi, hindi, hindi.
Ah, ito, legendary to. O, palit tayo, palit tayo, pare, oh. Ay, wait lang. Wait lang, wait lang. Yeah! Kunin mo, pare. Ay, gagi, may pumaparil sa akin, tol, sa taas, tol.
Hindi.
Tol, bigyan mo, tol, bigyan mo, tol.
Gusto mo patayin ko para sa'yo? Patayin ko para sa'yo.
Opo, opo. Sige po, patayin niyo po. Uy, bakit siya pumunta na doon sa taas, tol? Barilin mo, tol! Pinasabog yung dito natin, truck natin.
The safe zone is collapsing.
Ala, closing na. Awit! Gagi, tumalon na, tol. Wala akong baril, tol. Ala na! Ayan na, pre! Kinarma na, Abnoy! Ang borak ng kampi ko, gagi, lumayo!
Only two players left. Almost there.
Tarantado! So, paano ba yan, guys? Hanggang dito na lang muna. Peace out! But the prettiest sight to see is the holy that will be on your own front door.